Magandang umaga, Pilipinas! Narito ang mga balita sa oras na ito. Climate Change Commission nanawagan ng bayanihan laban sa nararanasang pagbabago ng klima. Si Alvin Baltazar sa report.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report.
Nanawagan ng bayanihan ng Climate Change Commission laban sa climate crisis at para sa disaster resilience sa call to action and collaboration sa Asian Conference on Climate Change and Disaster Resilience. Hinikayat ni C C C Executive Director Robert Borje ang lahat ng stakeholders na makibahagi sa global efforts sa pagtugon sa climate change. Sa pamamagitan naman ng pagtutulungan ay mas maraming buhay ang maliligtas at mas maraming kabuhayan ang mapoprotektahan para sa kapakanan ng henerasyon sa kasalukuyan at sa hinaharap. Iginiit ni Borje na ang climate change ay dapat isaalang-alang sa lahat ng bubuin at ipatutupad na polisiya dahil ngayon ay nakakaapekto na rin ito sa human development at human security. Binigyan din din ng uh, C C C na climate change ay dapat maging sentro ng socio-economic development plan ng Pilipinas. Mula sa Palasyo ng Malacañang, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.
Donasyong dalawampung satellite communication kits tinanggap ng Office of Civil Defense. May ulat si Leo Sarne.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report.
Tinanggap ng Office of Civil Defense o O C D ang dalawampung satellite communication kit na donasyon ng Diversified Financial Network Incorporated o D F N N. Ang pag-turnover kahapon ng naturang mga SpaceX Starlink kit ay sinaksihan ni Department of National Defense o D N D Secretary at National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R M C Chairman Gilbert Teodoro, N D R M C Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno at mga opisyal ng Office of Civil Defense. Pinasalamatan ni Secretary Teodoro si D F N N Incorporated Executive Chairman Ramon C. Garcia Junior sa donasyon at sinabing ang modernong kagamitan pangkomunikasyon ay magpapalakas sa kakayahan ng pamahalaan na tumugon sa mga kalamidad. Sinabi naman ni Usec Nepomuceno na mahalaga ang maasahan at matatag na sistema ng komunikasyon bilang backbone ng humanitarian assistance and disaster response operations. Ang mga Starlink satellite kit ay low-maintenance devices na madaling i-deploy at kayang i-operate ng isang tao na may kakayahang maghatid ng high-speed internet para sa virtual conferences, video calls at iba pa. Mula sa A F P, ito si Leo Sarne para sa Radyo Pilipinas.
Philippine Charity Sweepstakes Office nais na pabilisin pa ang proseso ng kanilang tanggapan upang mas marami pang matulungang mamamayan na nangangailangan ng medical assistance. May report si A J Ignacio.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report.
Yes, uh, Angela, nais nga ng Philippine Charity Sweepstakes Office o P S, P C S O na pabilisin pa ang kanilang proseso sa pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayang nangangailangan ng atensyong medikal. Ayon kay P C S O Chairman Judy Cua na nag-iisip na ng iba pang pamamaraan ng P C S O upang mas mabilis pa nga ang pamimigay ng tulong sa mga nangangailangan nating mga kababayan. Dagdag pa ni Cua na nais ng kanilang tanggapan ay magkaroon ng digitalized sa pamamahagi ng tulong ng P C S O upang hindi na magkaroon ng mahabang pila at upang hindi na mag-antay ng napakatagal ang mga kababayan nating uh, nais humingi ng tulong sa P C S O. Sa huli, sinabi ni Cua na bigyan lamang sila ng kaunting panahon upang mas mapaganda pa at mapabilis pa ang serbisyo ng P C S O sa mamamayang Pilipino. Mula rito sa P C S O, A J Ignacio, Radyo Pilipinas.
Sa iba pang balita, August fourteen, ipinadedeklara bilang National Memorial Day for Comfort Women. Mula Kamara, si Kathleen Forbes sa kanyang ulat.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Ipinapanukala ng Gabriela Party List na ideklara ang August fourteen bilang National Memorial Day for Comfort Women. Kasama ni Gabriela Party List Representative Arlene Brosas ang ilang Filipina Comfort Women sa paghahain ng House Bill eight eight five nine. Layon anya ng panukala na kilalanin ang kabayanihan at katatagan ng mga comfort women. Paraan din anya ito na maipaalam ang pahirap na naranasan nila noong World War Two. Mahalaga rin para kay Brosas na patuloy na suportahan at tulungan ang mga nalalabi pang comfort women na makamit ang hustisya at nararapat na danyo sa kanilang sinapit. Ito si Kathleen Forbes para sa Radyo Pilipinas.
Menstrual Leave Ordinance na kauna-unahan sa bansa pinagtibay sa Nueva Vizcaya. Mula Radyo Pilipinas, Tuguegarao, si Teresa Campos sa ulat.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Aprobado na ng Sangguniang Panlalawigan ng Nueva Vizcaya ang isang ordinansa na magbibigay kaluwagan sa mga kababaihang empleyado na dumaranas ng pasakit sa tuwing buwanang dalaw o menstrual period. Tinawag na Nueva Vizcaya Women Empower Ordinance. Ito ang kauna-unang hakbang na naisabatas sa bansa para sa kapakanan ng mga babaeng empleyado na tinitiis na lamang ang sakit at hindi komportableng sitwasyon sa tuwing sila'y dumaranas ng menstrual symptoms. Ayon sa may akda na ordinansa na si Board Member Patricio Dumlao Junior, hindi dapat binabalewala ang mga simptomas na ito dahil ito rin ang dahilan kung bakit hindi nakakapagtrabaho ng maayos at madalas lumiliban ang mga babaeng empleyado. Sa pamamagitan ng batas na ito, anya, hindi na magiging hadlang para sa mga kababaihan ang kanilang buwanang dalaw, kundi isang konsiderasyon na sa panig ng kanilang mga employer o opisina. Samantala, sakop ng bagong ordinansa, mga babaeng empleyado ng provincial government at ng mga L G U, sila man ay regular, casual, contract of service o job order employees. Manipod dito Tuguegarao City, Teresa Campos, Radyo Pilipinas.
Yan ang mga balita sa oras na ito. Manatiling nakatutok sa Radyo Pilipinas para sa NewsUpdate. Ako si Angela Peñalosa para sa Radyo Pilipinas.